Tingnan nga natin yung mga raspberries ng kapitbahay natin. Mukhang wala na mga kainags, ano? Mukhang wala na, mukhang naubos na, natuyo na sa ng panahon. Ayan, no? O di, actually dito pa lang tayo dati, marami na dito eh. Ah, wala na, nabubulok na. Ayan, oh. Nabubulok na mga kainags. Ayan. O, kita nyo, nabulok na, oh. Yan, mga nabulok na. Pati doon, nabulok na rin. Since na nabulok na yung raspberries nila at nakinabang naman tayo sa raspberries nila, eh tayo naman ang bumawi sa kanila mga kainags, ano, dahil nabigyan nila tayo ng maraming content sa pandurugas. Ay, pandurugas, pagpitik pala ng raspberries nila. Ay, hindi pala, napakalakas yata ng boses ko. Winter, spring, summer, or fall, tuloy ang buhay sa Canada. Maririnig yata nila ako, nandyan sila. Bukas yung pintuan nila. Eh nakinabang naman tayo dahil nakatulong sila sa paggawa <laughs> ng ating content. Mga katarantaduhan, kalokohan content. Doon sa mga batang nakapanood ng ako'y pumipitik ng mga raspberries ng kapitbahay natin, wag niyo akong gagayahin ha. Ano yun, although meron naman tayong go signal sa ating kapitbahay na anytime na gusto kong kumuha ng raspberries sa labas ng bakod nila ay wala daw problema sa kanila. Meron na akong go signal dyan. Doon sa mga hindi nakakaalam, doon sa mga nagko-comment na nandudugas ako, stealing is not good, is bad. Talagang totoo po yung stealing is bad. Yung kumukuha ka ng mga prutas ng kapitbahay mo na hindi ka nagpapaalam ay yan po ay hindi maganda. Pero sabi ko nga po sa inyo, kaya po ako kumukuha ng raspberry sa labas ng ating kapitbahay dahil po ay meron silang go signal sa atin. We are in good relationship with our neighbor here in our community. Oh, naiintindihan nyo? English yun ha. Yan. <laughs> Pero since na gusto naman nating bumawi sa kanila, eh gusto ko naman silang bigyan ng syempre large pizza. O, di ba mga kainags? Siguro bigyan natin sila ng large pepperoni pizza. O, di ba? Parang init ha, nainitan talaga ako ha. Baka naman kasi siguro mamahalin lang yung suot kong damit mga kainags, ano? Yan. <laughs> Hindi nakapagtimpi, hindi nakatiis. Talagang pinagyabang yung sinusuot na nabili natin to sa panganay na prinsesita natin mga kainags, ano? Vintage t-shirt, Trailblazer. Yan. Pero sabi nila mas mahal daw yung mga Lakers, mga Chicago Bulls. Pero syempre mga kainags, eh, idol ko rin si Clyde Drexler nung araw, ano. Idol ko rin yan. Ayan. Kapanahunan natin. Yung sinasabi nilang Lakers mas mahal daw at saka Chicago Bulls, eh naku, very rare, napakabihira nang makakita ng gano'n, napakabihira na. Kaya nung nakita natin to, abay, binili na kaagad natin. Eh kung meron tayong makikitang Lakers at ng Boston Celtics, o di ba, or ng Chicago, ay bibilin kaagad natin yon mga kainay. So kaya lang bago natin makita yun ay marami na makakita, marami na makakabili kaagad nun. Bago makarating sa atin maubos na yun, mabibili ng mga kung sino mga mahilig mag-collection ng mga ganong klaseng damit naman talaga. Kaya ito lang natira sa atin, at least di ba nakachamba pa rin tayo. 100 plus na bili ko rito mga kainay. Ano? Yeah. <laughs> <laughs> Good vibes na tayo mga kainags ha. Pasensya nyo na yung angas ko, pambihira naman oh. Hindi kumpletong araw natin pag wala tayong angas. Yeah. <laughs> So tara, baka ano eh. Ano oras na ba? Naku, mag-alas 5 na. Kailangan makabili na tayo ng pizza para mabigyan natin sa kapitbahay natin kasi maaga matulog yung mga yan dahil may mga edad na yung mga yan. At ang mga hapunan ng mga yan, mga alas 6, bago mag alas 6, hindi mag alas 7. Tara. Yan, so dito na tayo sa bibilhan natin ng pizza. Large pizza para sa ating neighbors na may-ari ng mga dinudugasan nating raspberries. Ayun, dating Jisk yun eh. Oh. Wala na, nagsara na. So, hintay tayo ng 10 minutes mga kainags, ano? Bali, ang binili ko, isang Hawaiian large at saka yung para sa atin naman ay large pepperoni, yung ating paborito. O, di ba? So, maghintay lang tayo ng mga 10 minutes dito habang nakatingin tayo sa labas. Yan. Nako, sigurado matutuwa yung kapitbahay natin na yon, ano? Hindi nila alam na bibigyan natin sila ngayon ng large kasi yung pizza, alam ko yung pizza sa kanila parang ano na yun eh. Parang dinner na nila yon. Eh sa atin, merienda lang sa atin yun eh. Tapos ang binayaran ko lang, parang nasa, kasama na yung tip, nag-tip tayo ng $2.50. Parang nasa $24 lang. So binigyan nila ako ng discount ng $14. O, 'di ba? Ganun siguro pag bumili ka ng dalawang malaking pizza, ano, meron kang discount. Yun, so ito na mga kainags, ano, nakuha na natin yung ating dalawang masarap na pizza, sigurado. Siguro tamang-tama, gutom na rin ako, ano? <laughs> Ay, bango, grabe. Bagong luto, fresh na fresh, uwi ka agad natin, bigay ka agad natin sa kapitbahay natin yung para sa kanila, para naman matuwa sila sa atin. Para naman sa susunod na taon, libre ulit tayo makapitik ng kanilang raspberries. Di ba? Kasi meron tayong pampalubag loob, meron tayong pang ano eh, pang ano ba? Pampadulas. Yan, lagay muna natin diyan. Pampadulas, di ba? Para sa susunod, pag kumuha ulit tayo ng mga raspberry sa <laughs> labas ng bakuran nila, eh, ready ready. Good na good tayo para sa kanila. Pasabihin nila, hindi, okay lang yan si Inags. Bibigyan tayo ng pizza niya sa susunod. Diba? <laughs> Ganun lang yun eh. Siyempre, di ba? Kailangan mo suhulan. Pampadulas, pampalubag loob. Yan, di ba? Para naman patas tayo, di ba? Yung iba naman dyan, sabihin ng iba dyan, ako, ikaw patas. Mas lamang ka nga. Kalbo ka. Yan. <laughs> So tara, at tayo buksan muna natin ating radyo para maganda habang tayo ay nagmamaneho. Alright, let's go. Habang mainit pa ang pizza at ang mainit pa ang panahon. Sabihin natin sa kapitbahay natin, ito nga po pala yung suhol ko sa inyo dahil tinitingnan-tingnan nyo lang ako sa bintana no, habang pumipitik ako ng mga raspberries ninyo. Tapos Pinapabayaan lang ninyo ako tapos marami ako nagawang vlog. Marami ako nagawang vlogs, content dahil sa raspberries ninyo. Kaya maraming salamat. At ito po ay ang aking regalo sa inyo. Yan, kumbaga eh, niyayaya nyo pa ako minsan pumasok sa loob ng inyong bakuran para lang kumuha ng raspberries. Maraming salamat mga kapitbahay ko. Yan. <laughs> Di ba mga kainags, ano? Tapos syempre, eh pupuntahan din natin yung mansanas. Di ba may mga mansanas doon sa kapitbahay natin. Tingnan natin kung ano na nangyari kasi hindi ko na rin nabisita yung gawang anong may gaw tayo. Matagal na rin daw nakapunta roon, di ba? Ilang linggo tayong nakabalatengga sa bahay. Pero nung nakaraan nga, pumunta tayo sa Abraham Lake. Yun yung unang labas kong mula tayo nagkaroon ng gout. Yung marami nga nakahalata nun eh. Nung pag-alis daw ng bisita natin, bigla raw akong gumaling, nawala yung saklay ko. Ang bihira naman. Eh eksakto lang po, nagkataon lang po na gumaling talaga. At nagkataon lang po na nagkaroon ko ng gout nung tayo may mga bisita. Eh gustuhin ko ba namang umabsent sa trabaho natin? Tapos nandun ako sa bahay, may saklay. Tapos habang nandun yung bisita natin, bihira naman. <laughs> So yun, talagang ano, talagang nagkataon lang. Yan. Tapos tingnan natin yung mansanas doon, kung ano nangyari. Tapos pag may mga lumawit-lawit at hinog na, pwede natin pitasin ng ganun. O, diba? <laughs> Ito na yung mga mansanas, mga kainags, oh. Mukhang bumagsak na. Ay, cherries natin ito. Dito na tayo sa bahay, no, mga kainags. At tara, ihatid na natin habang nakabukas kasi yung pintuan nila. Tamang-tama. Gising sila. Asan ba yung ano rito? Asan ba yung... Ah, hindi sa atin yan eh. Itong isa, itong isa, itong isa. Make sure, sigurado. Wow, sarap oh. Naku po, Panginoon, matutuwa yung mga kapitbahay natin. Mainit-init pa mga kainags, mainit-init pa. Tara, let's go. Lagay muna natin dito. At isara muna natin ang ating sasakyan. Tanggalin muna natin yung salamin natin para makita nyo naman yung beautiful eyes ko. So, dito ko sana ilalagay. Kaya lang gusto ko makita nyo yung... Mamaya na, dito na lang muna. Mamaya natin kunin yan. <laughs> Gusto ko makita nyo yung aking vintage yun, mga kainags, ano, para makasabay naman tayo sa in. Ano ba to? Sumabit pa tong papel na to. Dito muna to. Lapag muna natin yan. Tara muna dito sa ating kapitbahay. Yan! Nako, wala na mga ano rito. Wala na nakalawit. Ay, yan yung mga raspberries, mga kainags. So, tuyot na yung mga raspberries. Oh. Yan, wala na oh. Oh, diba? Pero ang ganda ng mga bulaklak oh. Basura. Katok tayo rito sa kapitbahay natin. Buksan natin ang pintuan nila. Hopefully bukas. Bukas.
Dali. Neighbor. Okay, mukhang nakita, nasilip na tayo sa bintana ah. Bibigay lang natin ito. Nako, sigurado matutuwaan. Magdo-doorbell muna tayo mga kainags ano. Hello. Hello, Pat.
Hi, Johnny.
Thank you for raspberries.
You got some?
Yeah. No, I'm good. I'm good with the raspberries. How's mom?
I'm swallowing my bread. She's good.
She's good. She's there? Okay. Can you say hi?
She's just having a nap. But I'll say hello. Thank you very much.
Yeah.
That's lovely.
No problem. No problem.
You take it easy.
Yeah, you too.
Thank you. That's very kind.
Yeah, thank you for your raspberries again.
Oh, no problem.
Yeah.
Okay.
Okay, bye.
Bye.
Okay. So yun mga kainags, ano? Kita nyo naman. Uy, meron na silang kamatis, oh. Nako. O yan, nandyan tayo sa bakuran, no? Sa loob ng bakuran nila, pinapapunta tayo dyan, eh. Kaya lang ayaw natin pumunta kasi marami na sa labas. Dami nilang garden ngayon. Kita sa bintana pala, nakita na nila tayo, no? O, daming mga gulay dito, oh. Itayo na nga natin tong ano nila. Kanilang, ayan, natumba eh. Total eh, naging mabait na rin naman tayo eh. Sulitin na natin. Yan, so masaya tayo mga kainags. Sobrang saya natin kasi nakaganti tayo sa ating kapitbahay syempre. Mukhang alam nilang nagbablog ako ah. Alam nilang nagbablog ako. Yan, o, di ba? Masarap sa loob, nakabawi tayo sa kanila. At syempre mabawasan yung ating pagiging makapal ng mukha kahit papaano. Yan. <laughs> Pero yung butas sa mukha ko, hindi na mababawasan yan. Talagang nandyan na yan mga kainags, ano. O, di ba? Tuwan-tuwa siya. Sabi niya, nako, eh, mukhang kumakain. Sakto yung binigay nating pizza, kumakain siya kasi may laman pa yung bibig niya habang kinakausap tayo. Hindi ko na kinuha ng camera kasi syempre masyado ng ano yun. Masyado ng <laughs> grabe, masyado ng brutal si Inags kung yung pagbigay ko pa ng pizza sa kanila, ipapakita ko pa sa video, sabihin ko, bibidyohan ko, sandali lang ha. Ito yung pizza, o di ba? Mamaya, pag nagsalita pa yun, lumabas pa yung mga kinakain sa bunganga niya, nakakahiya naman, eh, babae na yun, matandang babae na yun, siguro mga nasa 60 years old na yun. <laughs> Yung anak yun, yun yung anak. Pero yung nanay, nagpapahinga doon sa sala na. Siguro natutulog na yun kasi mag-aalas 6 na ng gabi mga kainags, ano? Pero sobra pa rin ang tirik ng araw natin. Ako, Panginoon, maraming salamat po sa pizza. Ba't banatan na natin to? At maya maya ng konti or bukas birahin na natin tong ano, masyado nang mahaba, masyado nang mataas yung mga damo natin, lawn grass. Nako po. Ganda ng araw natin ngayon. Maraming salamat, Panginoon.
Oo nga pala mga kainags, ano? Yung pepperoni, sinearch ko sa Google, mataas daw ang purine yan. Bawal sa may gout. So ginawa ko, tinanggal ko na lang yung mga pepperoni, nilagay ko sa isang tabi. Tapos kinain natin yung pinagtanggalan natin ng pepperoni. Dapat pala basic na lang binili ko. Bawal pala sa atin yan. Pero tinabi ko na lang kasi pag uwi ni Mahal na Reyna, siya nang bahalang kumain dito. Kung gusto niya. Ayun oh. Tinatanggal ko. Dapat pala sinearch ko muna sa Google bago ko sinabing pepperoni. Alam nyo naman, paborito natin tong pepperoni pizza mga kainags, ano? Kaya lang, yung paborito natin ay bawal na sa atin. O ayan, kahit papaano mabawasan yung ano, yung purine nandoon, no? 'Di ba? Although meron ng katas na bumagsak dito, pero konti na lang siguro. Daming bawal na pagkain pag may gout ka, no? Grabe. Pero kailangan natin mag-ingat, magtiis. Oh, ito pa mga kainags, oh. Kita nyo naman yung mga mansanas, hitik na hitik sa bunga, oh. Oh, diba? Oh, ayan, oh. Close up natin, ayan, oh. Wow, nako, ito yung masarap eh, no? Lalagyan mo lang ng konting asin, yung malutong, malutong yan eh. Ayan, oh. Nako, sarap pitas yan, oh. Oh, nako po. Oh, lalo na yan, oh. Nako po. Ang sarap pitasin yan eh. Tapos sa asin, suka, nako po, Diyos ko po, Panginoon, sarap lang. No? Maniba lang yan eh. Pag kinagat mo, gumaganon, tumutunog. Pero <laughs> hintay-hintay lang tayo. Yan. <laughs> Ayan oh. Dito mukhang uulan na mamaya talaga mga kainags. Tingnan nyo naman yung langit natin, oh. Grabe na, oh. O, tingnan na, mukhang alanganin. Mukhang 50-50 uulan mamaya kasi hindi naman lahat ng langit ay madilim ang ulap. Ayan oh, doon lang parte oh. Halika na rito, Pogi. Ah, ganda. Halika rito, ganda. Dito tayo, huwag tayo dyan. Pagod na ako. At yung ating paa ay naalalayan lang natin. Wina-warm up lang natin yan. Medyo meron pa tayong nararamdamang konting kagat ng gout sa kanang paa natin. Sa sakong ng aking ano, paa. Heel. Ganda ng combination ng ulap oh. Grabe. Tsaka nung paglubog ng araw. May ibon pa, ayan oh.
Yan, yung likuran natin mga kainags, ano, yung likuran ng <laughs> madilim na yung likuran natin, ano. Mukhang uulan nga mamaya sigurado. Ayan, oh. Although nakatirik naman yung araw. Ayan, oh. Yan yung araw nakatirik, oh. <laughs> Ulo ko yan. Nako. Buti na lang. Nako po, Panginoon. Mukhang babagsak na nga ulan. Sayon ah. Nako po, ito na, ito na. Tara, uwi na tayo. <laughs> Sakto, pauwi na tayo. Halika na, halika na. Nakakita kasi ng rabbit to si Sayon eh. Ayun, doon tayo, doon tayo. Nako. Madidiligan na naman ang ating mga damo nito. Ay, lalaro natin yung mga aso natin, ano? Sayon ah. Good boy. Nako, kumikidlat-kidlat mga kainags, ano? Inabutan ka ng ulan, ma? Ba, dala ni ulan. Ay, pwede to, ma. Gulay ito. Pwede sa akin to. Ay, hindi pwede. May lamang. Ano ba ito pinakbit? Ba, mukhang pinakbit, ah. Mukhang inabutan ng ulan si Mahal na Reyna. Thank you, Mahal na Reyna. Ano ba to? Wala naman bagoong siguro ito, ma, ano? Tikim lang tayo konti. Gaano kadalas ang tikim? Ang minsan. Kanin. Kay Mahal na Reyna yan. So, ito mga kainags, ano, doon sa mga nakakaalam, ito cloves to, yan, oh. Bumili tayo. Tapos ito, naglaga tayo ng, yan, ito na siya, oh. Yan. So, mabisa raw to, sabi nila. At saka sabi rin ni Mahal na Reyna, mabisa daw to sa katawan natin, sa health natin, itong cloves. O, di ba? Gagawin nating tea ngayong gabi pagkatapos natin kumain. So, lagay na natin. Ako, muusok-usok pa mga kainags. Naka pa! Pwede kayang dalawang ano to, gamitan. Haluin ko kaya muna. Ayan, kasi meron pang mga latak-latak dun sa ano. Mas maganda kung mahalo para man sa ano, no? Tube sa ano natin, mainom natin. Ayan, no? Sa ilalim. Ayan. Tapos salain natin, ano. May pansala naman tayo eh. Salain ko muna. Yan. Ako, konti-konti lang muna. Ayan, no? Takpan natin para pwede pa mamaya ng konti. O, diba? Ayos. Ayos na ayos. So si Mahal na Reyna nandun sa kabila kasi naglinis na ako ng ating mga pinagkainan dito. Yan, kaya si Mahal na Reyna ay lumipat doon sa kabilang mesa natin. At pinapanood niya yung ating vlog nung nakaraan tumalon tayo sa cliff doon sa may Abraham Lake. Bango. Parang naamoy, yung amoy nitong cloves parang yung naamoy ko sa simbahan. Mga lumang gamit, yung mga pinoprosesyon ng mga estatwa, no, gawa sa kahoy. Parang ganun yung amoy niya.
Sarap ah. Ah, ganito pala lasa nito, no? Pero maganda nito. Maganda raw to. Sobrang ganda raw nito sa yung benefits nito sa health natin. Kaya naengganyo rin ako. Ah, buti na nakabili si Mahal na Reyna niyan. Yan, no? Ayun, buti naman at gumanda na ang panahon natin. Pwede natin magsampay mga kainags, ano? Sampay natin to. Yan yung suot natin kagabi, oh. Ay, kahapon pala. Trailblazer. Pero malakas pa rin yung hangin. Yan. Hey, Sayon. Saya. Oh, ayan na mga kainags, ano? Nako, parang nararamdaman ko na yung pagsalubong sa atin ng ano, ng fall. Medyo malamig na ngayon. Iba na yung lamig, ah. Although siguro baka lamig lang ng ano yan, ng uulan na naman siguro doon, ayun, no? Gamitin muna natin pansamantala yung araw ngayon habang hindi umuulan, binilad natin yung mga damit natin diyan. Hay, pero mamaya ayon sa forecast mga kainags, ano, ay uulan na naman daw. So ilang linggong maulan, araw maulan, nako po. Patapos na ang summer, panay pa rin ang ulan. Pero ganyan talaga, wala tayong magagawa mga kainags, ano. Ayun, si Mahal na Reyna nandito. Magandang araw sa Mahal na Reyna. So yan mga kainags, ano, maraming maraming salamat po. At hanggang dito na yung vlog ko. Maraming salamat. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message po. At maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.